What's up mga kawayok, and welcome na naman sa ating new vlog. So today, since parating umuulan, so tuturuan namin kayo kung paano mag tawag dito. What's up mga kawayok, and welcome na naman sa ating new vlog. So this vlog, mag-experiment po tayo ng mga products kung effective ba siyang pang anti-fog sa lens ng helmet mo. So since maulan na ngayon, so very important na hindi mag-fog yung lens ng helmet mo. So hindi natin papatagalin pa. Ang ating dalawang helmet na gagamitin sa experiment natin today is my KYT TT Course na Flux and of course TT Course na Dalla Porta. So tara, simulan natin. So ito pala ang mga produkto na itatry natin kung effective ba siya maging anti-fog sa ating mga helmet. So the Joy dishwashing <laughs> the Joy dishwashing liquid soap and the Gilette Foamy Menthol. Gamit siya for shaving. So tara, simulan natin.
So ayan mga kawayok, tapos na natin hugasan yung lens at lagyan ng ating mga products for experiment. So this time, itatry natin kung effective ba siya. Before natin itry itong dalawa, itatry muna natin yung isang helmet ko na hindi natin nilagyan ng alin sa mga produkto natin. So mga kawayok, itong helmet na to is wala siyang nilagay na anything. So tatry na. As you can see, nag-fog siya. So, nag-fog siya mga kawayok. Tingnan natin.
So, effective pa rin. Effective yung pangalawang product natin. Alright! Yay! Wala. So, nawawala siya. Tingnan nyo guys, kusa siyang nawawala. So, unlike doon sa isa. Whoop! So, ayan mga kawayok. So, na-try natin yung dalawang products para pang anti-fog ng ating lens. Tuklasan natin na effective siya. Pero I don't know kung gaano katagal siya magiging effective. So, kung gusto nyo, is hugasan nyo ng hugasan na lang pag before kayo mag-rides. Ito po yung mga products na ginamit natin. So, as far as our experiment goes, effective po siya mga kawayok. So, kung wala kayong budget or hindi pa kayo nakabili ng anti-fog na lens, pwede nyo i-try gamitin yung Joy at itong Gilette foam. So, alright. Budget po, budget meal. So, thank you for watching. I hope may natutunan kayo and spread the good news sa mga kawayok natin dyan. So, bye-bye! Thank you for watching!